Ang inyong nakikita ay mga larawang inilabas ng mga pinagmumulan mula sa Russia na nagpapakita ng isang nakakabahalang bagay. Isang sistemang depensa ng laser mula sa China. Kilala bilang Silent Hunter, ang sandatang ito ay ginagamit para pabagsakin ang mga drone ng Ukraine sa harapan. Ang laser na ito na gawa sa fiber optic ay may pambihirang lakas nasa pagitan ng 30 hanggang 100 kilowatt. Sa ibang salita, kaya nitong sirain ang mga target mula sa 4 na kilometro ang layo. At kaya nitong butasin ang limang bakal na plato na tig 2 milimetro ang kapal mula sa 800 metro. At ang Rusya, sa totoo lang, ginagamit na nila ang teknolohiyang ito mula sa China simula pa noong Oktubre ng nakaraang taon. Oo, tama ang narinig mo. Ang mga Chinese na laser ay literal na humuhubog sa larangan ng labanan sa Ukraine. Pero may mas nakakabahalang nangyayari. Isang bagay na lampas pa sa pagpapabagsak ng mga drone. Dahil habang sinisira ng mga laser na ito ang mga target sa Ukraine, ginamit ang mga Chinese na laser para sa ibang bagay. Tinututok nila ito direkta sa mga piloto ng mga eroplanong militar ng kanluran. Isipin na lumilipad ka sa ibabaw ng mga internasyonal na tubig nang biglang naaninag ang nakakasilaw na berdeng ilaw sa iyong cockpit. Namumula ang iyong mga mata, lumalabo ang iyong paningin, at sa ilang nakakatakot na segundo, hindi mo makita ang mga instrumento. Mga kaibigan, hindi ito basta-bastang aksidente. Isa itong mensahe. Sasabihin ko ang eksaktong ibig sabihin nito. Ang araw ay 2 ng Hulyo, 2025. Isang eroplanong paniktik ng Alemanya ang nagsasagawa ng misyon ng pagpapatrolya sa Dagat Pula, sakay ng isang Beechcraft King Air. Isang tripulanteng militar ng Alemanya ang nagpapatakbo ng eroplanong inupahan mula sa isang pribadong kumpanya. Ang misyon ay bahagi ng Operasyon Aspides ng European Union na nilikha partikular para protektahan ang mga komersyal na barko laban sa mga pag-atake ng mga rebeldeng Houthi mula Yemen. Isa itong karaniwang misyon o dapat sana'y ganoon. Pero may nangyaring isang bagay na nagbago ng lahat.
Isang barkong pandigma ng China ang nagpaputok ng military laser direkta sa eroplanong Aleman. Pero sa pagkakataong ito, iba ang nangyari. Hindi nila pinaputok ang laser para manira katulad ng nangyayari sa Ukraine. Iba ang layunin nila: para manakot, para bulagin, para magpadala ng mensahe. At ginawa nila ito nang walang anumang paunang abiso, walang probokasyon, walang anumang komunikasyon ng emerhensya. Kinailangan ng tripulasyong Aleman na itigil agad ang misyon at bumalik sa base sa Djibouti bilang pag-iingat para sa kaligtasan. Pagkatapos ng insidente, agad na nagalit ng husto ang mga Aleman. Tinawag ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Alemanya ang ginawa bilang lubos na hindi katanggap-tanggap. Ipinatawag ang embahador ng China para magbigay ng paliwanag. Ang European Union naman ay kumilos ng may ganap na pakikiisa. Ipinatawag din ang embahador ng China at itinuring ang insidente bilang isang direktang paglapastangan sa isang kolektibong operasyong Europeo. Gusto mo bang malaman ang reaksyon ng China? Sa totoo lang, itinanggi nila ang lahat. Sinabi nila na nagsisinungaling ang Alemanya. Iginiit nila na wala namang barko sa lugar na yon ng Dagat Pula. Dalawang magkaibang bersyon ng iisang realidad. At heto ang problema. Hindi iyon ang unang beses. Sa totoo lang, nangyari na ito dati. At bago pa iyon, nangyari na rin. Noong 2018, sa parehong rehiyon malapit sa Djibouti, inakusahan ng China na gumamit ng mga laser laban sa mga eroplanong militar ng Amerika. Ang resulta? Dalawang piloto ng C-130 bahagyang napinsala ang mga mata. Noong 2022, isang barkong pandigma ng China ang nagpatutok ng mga laser sa isang eroplano ng patrol ng Royal Australian Air Force sa dagat ng Arafura. At narito ang mahalagang detalye. Nangyari ito sa loob mismo ng sariling exclusive economic zone ng Australia, ibig sabihin sa mga tubig ng Australia. Ngayon, sa 2025, pagkakataon naman ng Alemanya sa Dagat Pula sa isang opisyal na misyon ng European Union. Nakikita niyo ba ang pattern? Hindi ito mga hiwa-hiwalay na insidente o mga kapitan ng barko na sobra ang pagiging maingat. Tila sinusunod nila ang isang paulit-ulit na pamamaraan na parang pangmilitar ang ayos. Una, ginagamit ang laser. Tapos mariing itinatanggi. Pagkatapos ay binabaliktad at inaakusahan na ang eroplanong kanluranin ang nanggugulo o gumagawa ng delikadong kilos. Ang ganitong klase ng gawain ay hindi na bago at may pangalan pa nga ito sa makabagong bokabularyong militar. Tinatawag itong digmaan sa gray zone. Ang digmaan sa gray zone ay simpleng pagsagawa ng mga pag-atake ng hindi nagsisimula ng totoong digmaan. Sinasadya nilang gawing magulo ang lahat.
Sa Ukranya, nakita natin ang mga Chinese na laser na malinaw at diretsong sumisira ng mga drone. Yun ay isang halatang gamit militar. Pero sa Pulang Dagat, doon ay nakakakita tayo ng ibang-iba, mas banayad at mas delikado para sa pandaigdigang katatagan. Sa ganitong aspeto, perpekto ang mga military laser para sa estratehiyang ito. At gusto mong malaman kung bakit? Dahil teknikal na hindi sila itinuturing na mga nakamamatay na sandata sa ilalim ng internasyonal na batas. Ipinagbabawal ng Protocol 4 ng mga bansang nagkakaisa ang mga laser na partikular na ginawa para bulagin ang mga tao. Pero heto ang legal na diskarte na sinasamantala ng China. Pinapayagan ng protokol ang mga laser na nagdudulot ng hindi sinasadyang pagkabulag kapag tumatama sa mga optical na kagamitan. Kaya may perpektong butas sa batas para makapagtanggol ang China. Pwede lang nilang sabihin na hindi nila tinatarget ang mga piloto, kundi ang mga sensor ng eroplano. Anumang pinsala sa mga mata ng mga piloto ay magiging aksidenteng epekto lang, hindi sinasadya. Sa madaling salita, ang paglikha ng kalituhan sa mga batas ay sinasadya para mapakinabangan ang mga butas sa pandaigdigang mga patakaran. Tulad ng nakikita mo, hindi nilalabag ng China ang mga batas. Ginagamit lang nila ang mga butas sa batas ng napaka-eksakto. Pero bakit nila ginagawa ito mismo sa Dagat Pula? Bakit kaya ang partikular na rehiyong ito ang naging entablado para sa pagpapakita ng lakas ng China? Ang sagot ay nasa pandaigdigang heograpiyang pang-ekonomiya. Ang Dagat na Pula, kasama ang Kanal ng Suez, ay bumubuo sa isa sa pinakamahalagang ugat ng kalakalan sa buong mundo. 12% ng lahat ng pandaigdigang kalakalan ay dumadaan sa rutang ito. Kung ang daanang ito ay maharangan o maistorbo, agad na nararamdaman ng pandaigdigang ekonomiya ang epekto at mas nauunawaan ito ng China kaysa sa alinmang bansa. Mula pa noong 2017, pinananatili ng China ang kanilang unang base militar sa ibang bansa sa Djibouti, na estratehikong nakapwesto sa sungay ng Aprika. Opisyal, ito ay para labanan ang piracy at suportahan ang mga makataong misyon. Sa praktika, ito ay purong pagpapakita ng kapangyarihan. Pinapayagan ng base na ito ang China na mabantayan at posibleng kontrolin ang isa sa pinakamahalagang rutang pandagat sa mundo. Pero may higit pa dyan. Ang rehiyong ito ang pinakapuso ng Belt and Road Initiative ng China, na kilala rin bilang Bagong Silk Road. Nag-invest ang China ng bilyon-bilyong dolyar sa mga imprastruktura ng daungan sa buong rehiyon. Mula sa daungan ng Doraleh sa Djibouti hanggang sa economic zone ng Suez Canal sa Ehipto. Para sa mga Chino, ang pagprotekta sa mga linyang pandagat na ito ay hindi lang tungkol sa kalakalan. Usapin ito ng buhay o kamatayan para sa seguridad ng China. At ngayon, Mayroong puwersang pandagat ng Europa na kumikilos mismo sa lugar na ito na napakahalaga. Ang Operasyon Aspides na nabanggit natin kanina ay hindi lang para labanan ang mga Houthi. Ito ang Unyong Europeo na sinusubukang patunayan na kaya nilang kumilos bilang isang independenteng puwersa ng seguridad nang hindi lubos na umaasa sa mga Amerikano. Isa itong pagsubok sa tinatawag na estratehikong autonomiya ng Europa. At para sa China, ito ay naglalaman ng isang napakailap na tanong. Paano kung isang araw ang puwersang Europeo na ito ay magpasya na makialam sa mga interes ng China? At gaya ng nakikita mo, nagpapadala na sila ng mensahe ng maaga gamit ang isang laser. Pero gusto mo bang malaman kung bakit napakadelikado ng mensaheng ito? Dahil ang pagtutok ng isang military laser sa isang sasakyang panghimpapawid ay parang pagsindi ng flash ng kamera diretso sa mga mata ng isang driver sa isang madilim na kalsada sa gabi. Ang resulta ay agarang pagkalito, pansamantalang pagkabulag at mga natitirang imahe na maaaring tumagal ng ilang minuto. Para sa piloto na nasa himpapawid, maaari itong maging lubos na nakamamatay. Ang mga high-power na laser ng China ay maaaring magdulot ng permanenteng pinsala sa retina na maaaring magresulta sa bahagya o ganap na pagkabulag. Bukod sa mga panganib para sa tripulante, ang mga makabagong sasakyang panghimpapawid na ito para sa pagmamanman ay lubos na umaasa sa mga precision electro-optical sensor para sa nabigasyon, pagtukoy ng mga target at pangangalap ng intelihensya. Maaaring mapinsala at masunog ng isang laser ang mga sensor na ito ng permanente. Hindi lang nito nilalagay sa alanganin ang partikular na misyon, kundi maaari ring makaapekto sa mga kritikal na sistema ng nabigasyon at kaligtasan ng paglipad. Dahil dito, itinuturing na krimen sa karamihan ng mga bansa sa mundo ang paggamit ng laser laban sa mga sasakyang panghimpapawid. Hindi ito isang biro ng militar. Ito ay isang aksyon na naglalagay sa panganib ng buhay ng tao. Ang nasasaksihan natin ngayon ay isang bagay na ganap na bago. Ipinapalaganap na ng China ang kanilang mga taktika ng gray zone sa buong mundo. Ang nagsimula bilang isang regional na pag-uugali sa South China Sea, sa mga tubig na inaangkin ng China bilang kanila ay nangyayari na ngayon sa mga international na tubig sa iba't ibang panig ng mundo. Sistematikong sinusubukan ng China kung hanggang saan sila makakarating. Sinusubukan nila ang mga reaksyon ng kanluran. Sinusubukan nilang magtatag ng isang bagong normal kung saan ang mga kilos ng militar na pananakot ay nagiging katanggap-tanggap basta't nananatili itong teknikal na mas mababa sa antas na magdudulot ng isang konbensyonal na digmaan. At narito ang tanong na dapat nating ikabahala.
Kung handa nang gawin ito ng China sa Red Sea, isa sa pinakaabala at binabantayang rutang pangkalakalan sa mundo, ano ang mangyayari kapag mas lalo pa silang naging kumpiyansa? Ano ang mangyayari kapag nakarating na sila sa Atlantiko? O kaya sa Mediterranean? Nakikita natin ang pagsilang ng isang bagong uri ng pandaigdigang tunggalian. Isang tunggalian kung saan ang paglikha ng kalituhan ay hindi aksidente. Iyon mismo ang plano. Isang panahon kung saan hindi na natin alam kung tayo ba ay nasa kapayapaan o nasa digmaan. At ito, mga kaibigan, ay maaaring simula pa lamang ng mas malalang bagay. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon ninyo. Paano dapat tumugon ang kanluran sa mga taktikang gray zone ng China? Sapat na ba ang mga diplomatikong protesta lang? O kailangan ba natin ng mas matibay na tugon? Iwan ninyo ang inyong opinyon sa mga komento. Kung naging kapaki-pakinabang sa inyo ang nilalamang ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-share ang video na ito. Bawat pag-share ay tumutulong sa mas maraming tao na maintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa pandaigdigang geopolitikal na kalagayan. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.